Kamusta na kayong lahat? Oras na ulit para magkwentuhan dito sa Storytime with Tita. Ang babasahin naman natin ngayon ay Alamat ng Agila. Sa Ingles, The Legend of the Eagle. Kwento ni Segundo T. Matias at guhit ni Ray-Ann Bernardo. Isang modernong alamat mula sa Lampara Books. Simulan na natin. Noong unang panahon, noong bagong likha pa lamang ang kalikasan, ang mga hayop at mga halaman ay kakaunti pa lamang. Ang ilan ay hindi pa nabibigyan ng pangalan. Noon, ang hangin ay napakalinis. Gayon din ang tubig sa mga ilog, lawa, look at karagatan. Bughaw ang kulay ng langit at wala pang mga ulap na gumagawa ng ulan. Ang lupa sa mundo ay isa lamang isla at mistulang isang nunal mula sa kalawakan. Isa sa mga lalaking nilikha ni Bathala ay si Bugso. Lahat ng kailangan niya ay ibinibigay ni Bathala. Binigyan siya nito ng napakalaking palasyo. Minsan ay tumingala si Bugso sa langit. Bathala, hindi mo ba nakikita? Ilang araw na ako rito ngunit wala pa rin akong kasama. Agad na nilikha ni Bathala ang isang napakagandang dilag na si Luning. Taglay ni Luning ang buhok na kasing itim ng gabi at mga matang napakapungay at kasing bughaw ng dagat. Ang kutis nito ay kasing kinis ng talulot ng waling-waling at kasing puti ng batong buhay sa dalampasigan. Biniyayaan si Bugso ng tatlong supling.
Bathala, hindi sapat sa akin ang islang ito. Hindi pa rin lubos ang kaligayahan ko sa piling ng isang marilag na asawa at tatlong supling. Ang mga hayop ay walang ginawa kundi kumain, matulog at magpakarami. Nakakasawa na ring tingnan ng mga halaman, pati na rin ang mga pagkaing dulot ng mga ito. Bigyan mo ako ng kakayahang makahinga sa ilalim ng dagat. Gusto kong maglakbay roon, kasama ng mga nilikha mong lamang dagat. At ibinigay ni Bathala ang kanyang hiling. Lumangoy nang lumangoy si Bugso sa karagatan. Pinagsawaan ang lahat ng mga hayop at halaman sa ilalim ng dagat. Natuwa siya nang malibot niya ang kabuuan ng karagatan, lalo na nang maabot niya ang hangganan niyon, ang pinakamalalim na bahagi niyon. Gandang-ganda siya sa kanyang nakita. Muli siyang tumingala sa langit. Bathala, ibigay mo sa akin ang karagatan. Ipinagkaloob sa kanya ni Bathala ang karagatan. Isang araw, tumingala ulit siya sa langit. Bathala, ilagay mo ang aking palasyo sa pinakatuktok ng pinakamataas na bundok. Inilipat ni Bathala ang palasyo ni Bugso sa pinakamataas na bahagi ng isla, sa pinakamataas na bundok. Sa ituktok ay napansin ni Bugso ang ilang mga ibong nagsisiliparan sa himpapawid. Bathala, bigyan mo ako ng mga pakpak. Gusto kong makalipad. At natupad na naman ang kanyang hiling. Lumipad ng lumipad si Bugso gamit ang kanyang mga bagong pakpak. Hindi siya nagsawang lumipad sa himpapawid. Pilit na inaabot niya ang kalangitan, ngunit hindi niya maabot iyon.
Hanggang sa siya ay napagod at bumagsak sa lupa. Bathala, napakasarap lumipad pero hindi ko marating ang dulo ng kalangitan. Ibigay mo sa akin ang kalangitan. Lahat ng hiniling mo ay akin ang ibinigay, sabi ni Bathala. Ikaw ay nilikha ko lamang at wala kang karapatan na angkinin pati na ang aking tirahan. Pero lahat naman ng hinihiling ko ay pinagkakaloob mo sa akin. Bakit hindi mo maibigay sa akin ang kalangitan? Sagot ni Bugso. Isa kang nilalang na hindi makontento at walang kaligayahan. Kaya akin kitang pagbibigyan, Bugso. Mula ngayon, sa iyo na ang mga pakpak na iyan. Tama ang iyong tinuran, mahal kong Bathala. Huwag mong babawiin sa akin ang mga pakpak na ito hanggat hindi ko nararating ang kalangitan. Gusto kitang abutin. Ano bang nariyan sa langit? Kung gayon, kita'y papipiliin, ang kalangitan o ang lahat ng iyong hiniling at aking ipinagkaloob. Ang langit, mabilis na sagot niya. Kung gayon, hinahamon kita. Ikaw ngayon ang maghanap sa kalangitang iyong hinihiling. Hindi pa natatapos ni Bathala ang kanyang sasabihin nang biglang ibinuka ni Bugso ang kanyang malalapad na pakpak. Lumipad na siya ng lumipad. Pinagmasdan lamang ni Bathala ang paglipad ni Bugso habang ito ay papalayo ng papalayo. Nakita niya kung paano ito lumipad pataas sa kalawakan na tila gustong abutin, sakupin at yakapin ang langit. At si Bugso ang naging kauna-unahang agila. Pagmasdang mabuti ang pagdapo nito, lilingalinga lamang ito sandali. Pagkatapos niyon ay muli itong lilipad ng lilipad, waring inaari ang langit. At hanggang sa kasalukuyan, ngayong marami ng isla, karagatan, hayop at nilalang sa kalikasan, ay wala pa ring tigil sa paglipad paitaas ang agila. Pilit na inaabot nito ang kaduluduluhang tinawag ni Bugso na kalangitan.
At dito nagtatapos ang Alamat ng Agila. O, nagustuhan niyo ba ang ating kwento? Sana may natutunan kayo. At samahan ninyo kami ulit sa susunod. Dito lang sa Storytime with Tita. Paalam!